Wala na naman tayo ng paghahunting sa kagubatang ito. Dito po nakakakita ng mga salubong na kawayan o buko. At dito yung dalawa kong kasama ay naghahanap na rin po. Ang hinahanap naman nila ay yung pong sumbalik at saka po yung tumagos na baging. At dito po yung bihirang makita na kung tawagin po siya ay hiyas ng bukal. Dito po napakaganda ng bukal dito dahil napakaganda ng kanyang kulay. Yun nga lang hindi siya masyadong malinaw, pero, pero pwede po siyang mapagliguan. Pero ang mga elementong naririto ay talaga napakarami. Yun nga lang at napakababait naman nila. Hindi sila nagagalit kung kami man ay magpunta sa sagradong lugar na to, na halos kami palang sigurado ang nakakapunta dito. At dito po may nakita kaming balon na datihan pa at napaka-antik na. Matagal na matagal na ito. Ang katagalan nga po ay nagkaroon na siya ng sibol na kahoy. At kapag nahulog ka dito ay maaring hindi ka na makaahon pa kung wala kang sapat na lakas ng loob o pananampalataya. Kung sakaling ikaw ay mahulog, wala kang pamamaraan at madali kang sumuko. Hindi ka na talaga makakaakyat pa sa, sa taas. At dito po yung nakatago na mga antik na mga bagay na hindi mapasok-pasok o malusong na mga taong dumadayo dito na iba pa nung sinauna. At yan nga po, iniwan po muna namin ang balon na yun at nagpatuloy naman kami sa paghahanap ng mga sumbalik na bagin. At ganoon na rin po ang mga kahoy na tumutusok sa kapwa kahoy, ganoon na rin po ang tagos bagin. Tulad nga po ng sinabi ko sa inyo nung dati nung nakakuha ko ng hiyas ng bukal, talaga nararamdaman ko ang kanilang mga presensya at agad ko po itong natutukoy kung saan. Ito, ang nangyari, bumalik na po ulit kami. Napakahiwaga ano, ng balon. Nandito na ulit kami. At parang niligaw lang kami dito, ano? Kung mapapansin nyo kanina ay umalis na kami pero pagbalik namin ay ito. Narito na naman kami sa balon na ito. Ayan. Pero yun nga po, sa naitulong ng aking dasal para hindi kami maligaw. Ayan. Nalisan po muna namin ang balon ulit. Ayan po. So, nagpatuloy kami sa pag-akyat dahil may napansin kami na mga kakaibang mga tinig pero mahina lang siya. At dito nga po ay nagpatuloy pa rin kami sa pag-akyat. Habang yung dalawa ay patuloy pa rin sa paghanap at ganun din naman po ako. Ayan, kasama na nga pala namin dito si Jopor Aso.
At syempre, napakabihira. Marami na po kaming nalakbayan na puro bagin. Pero bihira ay makakakita kayo ng buhol na bagin at mga sumbalik. Napakaluwang po ng gubat na yan pero talaga sa ipinagkakaloob lang ito maibigay. Yan po, halos talaga buwis buhay din po ang ganito dahil hindi dito mawawala ng mga kobra o anumang lahi ng ahas. Kaya may mga ganyan pantinik. Talagang pag yan ay nakatusok sa iyo, talagang pag wala kang poder na kabal ay tatalbang ka talaga. Yan o. Pero yung mga elemento, lumalayo naman at hindi naman sila nagbabawal. Ayan, medyo malikot ang camera, hindi pa masyadong sanay po yung nagkako ng camera, nagtatangan. Tsaka nahihirapan din siya makaliban sa mga tinik. Ayan, nakakulong eh sa mga tinik. Hindi pa masyadong alam nitong nasa unang daan at hindi niya rin pinuputol yung mga makakatinik eh. Ayan. Nahihirapan siya tuloy na lumiban. Ayan, <laughs> tinatawanan lang namin. Hindi siya makaliban sa mga tinik eh. Ayan po, napakagubat niyan at ako naman madali ko lang nang, ding nalusutan po itong mga tinik na ito. Ayan. Pero siya yung may gamit ng gulok, hindi niya ginagamit para putulin na lang yung mga tinik. Pero yan nga po, may, may dumikit sa akin na tinik. Yan. Pero binaliwala lang natin. Okay. At maraming marami po palang salamat sa mga solid na supporters po natin, mga manonood. Patungo po sa paglalakbay namin sa mga ganitong kagubatan at talaga namang uh, desidido kami sa paghunting na ito. Yun nga po, medyo nabitin kayo sa panonood na ito dahil maya-maya lang po ay matatapos na itong ating video at yun nga po, narating namin itong abandonadong bahay na ito. Yan. Dito naman naramdaman ko yung presensya ng biglang init ng aking katawan. At nararamdaman kong mayroong gamit sa loob ng bahay pero hindi mawawalan dito ng nakatira. Hindi ko man sa ngayon nakikita ang mga elemento. So may mga pagkakataon talagang bumubukas ang third eye natin ang hindi natin namamalayan. Yun nga po, kontrolado din ang mga third eye na yan ng pagharang ng mga masasamang espiritu para hindi natin sila makita. Meron, meron po sila na counter para di, diyan, lalo na po sa mga naghahangad ng third eye o may mga nakasanayan pagdating sa paggamit ng third eye.
Ayan. Pero mahabang, mahabang proseso po ang mga nangyayari kapag kayo ay gusto nyong matuto o makakita ng mga bagay na hindi nakikita ng iba. At yan nga po, no? Uh, sabi ko nga po sa inyo, sa mga pangitain, nakakakita rin naman po ako, pero halos kontrolado rin ng mga elemento na matakpan ang iyong ikatlong mata. Ito po ang kadahilanan kung bakit kahit pilitin niyong magkaroon kayo ng third eye, ay patuloy nilang natatakpan o nahaharangan. Ang masasamang espiritu ang gumagawa niyan. Ayan po. At eto na yung bahay. Napakadilim sa loob at makikita nyo, ang bubong niya ay yung may buhos, ano? At dito naman sa, wala, matagal na to. Bahay na to, wala na rin bubong eh. Pero kung mapansin nyo, ito lang bahay na ito mismo ang nandito. Yan, nagtingin siya ng oras. Okay, tintagal niya magtingin. At yan, kung mapapansin nyo talaga, wala talaga siyang kapitbahay o kalapit na bahay talaga, wala. Puro lamang gubat, mga saging. At yan, medyo malikot ang camera, sorry. Pasensya na kayo. Talagang malikot yung camera ni Boy. Ayan, titingnan natin to. Ito ay dating kulungan ng mga ahas. Ayan. Sa nakita ko kaagad, kulungan to ng mga ahas. Datihan pa. Ang nakatira dito ay isang misteryosong tao. Nakita ko rin dito. Ayan, dito nga po ay siya ay may mga lumang damit na nakabalot at diyan nga po sa parting yan, papasok ako. Ayan, mangangahas akong pumasok mag-isa. Eh, pinapakiramdaman ko mabuti at yun nga po, nag-prayer ako at nagpaalam dito sa may tao na naririto. naririto. Yan, nakikiramdam lang po ako dito. Medyo bitin talaga.
Nawala yung sound, ano? Hindi kasi tayo bayad sa CapCut, kaya ganyan. Ang ginawa ko po dito ay kuwan, yung record, yung recording. Screenshot recording lang. Yan na yung ginawa natin. Wala pa tayong GCash dito sa ano na to eh. Pero ito, napakaluma naman talaga po ng bahay na ito. Ang pinaka may buhos dyan, yung pong yan, yan, yan. Tapos yun nga, pinakang kulungan ng mga ahas yun. Maaring itong mga nakatira talaga dito ay, yan oh, late na late yung ating video talaga. Sa ating mga salita, ano. Ang mga nakatira talaga dyan ay virtudes din po. May mga tinataglay. Nilisan talaga nila ito eh. Hindi nila kinaya yung mga nakatira ditong elemento. Sa ngayon ay uuwi na rin kami niyan. At yun nga po. Ah, meron din naman na nakuha na medalyong luma. Yan. Di na lang po ito namin na ano sa video at talagang napakahaba na. Pero meron pong talagang video nun. Sige po at maraming salamat. Napakahaba ng video talaga. Ewan ko lang kung matapos nyo tong video na to. Talaga mahaba yung video niyan. Yan po ang pinakang kulungan ng dati ng mga ahas. Kakaiba. Okay, yun lamang po at maraming salamat.